Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February eleven, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ika-anim na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Levitico chapter thirteen verses one to two and verses forty-four to forty-six. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, kung ang balat nino man ay magbago ng kulay, mamaga o kaya'y magkaroon ng singaw na parang ketong, dadalhin siya kay Aaron o sa mga anak niyang saserdote. Ituturing siyang marumi at di ito dapat kaligtaang ipahayag ng saserdote. Ang mga may ketong ay dapat magsuot ng sirang damit, hindi magsusuklay, tatakpan ang kanyang nguso at laging sisigaw ng marumi, marumi. Hanggang may sugat, siya'y ituturing na marumi at sa labas ng kampamento mamamahay na mag-isa. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat habang nalalapit po tayo sa pagpasok natin sa uh, panahon ng Kwaresma. Ang ating pong narinig na pagbasa sa linggong ito ay ang aklat ng Levitico. At ang aklat na ito ay naglalaman ng mga tuntunin sa pagsamba at mga seremonyang panrelihiyon sa Israel noon at tuntunin ng mga saserdote sa pagsasagawa nito. At ang chapter po, no, o tuntunin na ating narinig ay tungkol sa mga tuntunin sa paglilinis, lalong-lalo na sa mga tao po na nagkakasakit, no? At noong panahong iyon ay talagang uh, ang pinaka matinding sakit, no, ng isang tao ay ang magkaroon ng ketong. Kung sa panahon natin ngayon, ang kinatakutan nating lahat na sadyang uh, nakakahawa, no, ng lubusan ay ang COVID. No? Pero dito, sabi nga, no, yung kung magkaroon ng uh, pagbabago sa balat ng tao, mamaga o kaya magkaroon katulad ng ketong, ito yung dapat na gawin ng isang tao na Kaya nga po sabi ng mga tuntunin, mga paalala sa mga tao. Ibig sabihin, uh, bawat isa sa atin ay mayroong responsibilidad o pananagutan. No? Na sabi nga dito, kung ang, ang ketong ay dapat magsuot ng sirang damit, uh, hindi magsusuklay, tatakpan, bagamat, no, uh, sabi nga, uh, sisigaw siya ng marumi, marumi. So, ibig sabihin, um, kahit na may sakit ka o ang isang tao, meron ka pa ring responsibilidad na uh, protektahan ang ibang tao para hindi sila mahawa sa iyo. Kaya nga kailangan, no, uh, kailangan mong sumigaw ng marumi, kailangan yung, yung kasuotan mo, kumbaga mapapansin nila at sila na rin mismo yung iiwas. Pero hindi inaalis po yung responsibilidad ng pangangalaga sa mga may sakit. Kasi dito, kapag ang isang taong may sakit, sabi nga ilalabas siya sa kampamento at mamamahay na mag-isa. At hindi po madali iyon, no? Kung ang isang tao ay nagkaroon ng ketong, ay iiwasan siya ng mga tao. Pero mas maganda na po na manggaling mismo sa kanya. So, magandang paalala rin po ito para sa atin, no, sa panahon natin ngayon na uh, kung tayo po ay magkaroon ng uh, sakit, lalong-lalo na yung malubha at nakakahawa, ay huwag natin daanin ito sa pagre-rebelde, huwag natin daanin sa paninisi na umaabot sa punto na wala tayong pakialam sa ibang tao. Minsan, uh, sinasabi pa natin, no, na damay-damay na tayo. No? Pero alalahanin po natin, no, meron tayong pananagutan, meron tayong responsibilidad na pag-ingatan, lalong-lalo na ating mga sarili at ang mga taong nakapaligid sa atin. Dahil kung lahat tayo, no, ay mapiperwisyo rin naman, hindi madali po ang magkaroon ng sakit. No, nagkakaroon tayo ng mga pinagdaraanan, mga depression, anxieties. Kasi nga kung, kung magkasakit ka, feeling helpless ka, uh, yung dati na masigla ka, nagagawa mong lahat, pag nagkasakit ka, limitado na ang iyong pagkilos, lalong-lalo na kung maramdaman mo nga na walang sumusuporta, mag-isa ka lang, eh, masisiraan ka talaga ng loob. Pero yun nga po, nasa uh, linggong ito, nawa mapaalalahanan tayo. No? Unang-una, alagaan natin ating mga sarili. At kung sakali man na hindi maiwasan na magkasakit tayo, ay tulungan natin ang ating mga sarili. Huwag tayong mauwi sa pag, uh, sa self-pity, pa, uh, paawa effect tayo o Minsan nagpapaawa tayo pero ayaw naman natin kinaawaan. So kailangan mo talagang magpursige at tulungan ang iyong sarili para gumaling at manumbalik ang ating pong sigla. So siyempre, uh, idaan natin sa dasal, no, dahil kahit kailan naman ay hindi tayo pinabayaan o pababayaan ng Diyos. Yun nga lang, kaya nang nasabi ko, meron mga tuntunin, meron nabahagi nito ang paalala na meron tayong responsibilidad sa ating kapwa, sa ating lipunan, lalong-lalo na na kailangan din natin pangalagaan, protektahan ang mga tao sa paligid natin. Ano din naman, kung meron tayong mga kakilala na nagkaroon ng sakit, hindi po madaling magkasakit, tulungan natin, suportahan natin hanggang sa makabalik siya sa dati niyang sigla. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.